Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel and happy Sunday po sa ating lahat. So ayan, maagang nagising ang alaga ko kaya maaga din akong nagsalang ng aming damit. Naglalaba ako guys. And maglalaba ako ng bedsheet. Tinatapos ko lang yung mga damit namin. Hindi ako nakapaglaba kahapon kasi maghapon kaming walang electricity. Tapos, gabi na nung dumating, mga 5. Kaya hindi na ako nakaano. Tapos yung inverter namin <laughs> nag-shutdown. <laughs> Kaya sus, ang init kahapon. Pero ano, inayos ni Asis. In-off lang lahat ng mga naka-open. Tapos in-on and nagluloko yung ano, battery ng aming inverter. Nakailang shutdown na yan. Every time na magbra-brownout, sumasabay shutdown. Nahihigop nung charger niya, nahihigop ng electricity. Kaya nagsha-shutdown siya. Kasi nga, magbra-brown out, on, off, on, off. Parang Christmas light yung ano dito, yung electricity dito sa Nepal. Yun ang nakakainis, guys. Kaya ayun, nag-ano na rin siya, nagluloko siya, nag-shutdown. Siguro yung pag on, off, on, off ng electricity, nahigop nung electric yung charger nung inverter. Kaya, ay nako. And yun, hindi pa ako nakakagawa ng tea. Magluluto ako ng oatmeal, agahan ko. Kami ni Asher, yun yung pagkain namin ni Asher. At yun nga, ang tagal kong walang vlog kasi nahihilo ako guys. Ewan ko ba, hindi rin ako makagamit ng aking mobile kasi yung nanonood lang ako na ganyan, no. Halimbawa, nag-open ako ng Facebook. Hindi pa ako nakakatagal sa Facebook, nahihilo na ako. So, hindi ako nagfe-Facebook, hindi ako nag-open ng mobile. Ang ginagawa ko, TV. Nanonood naman ako ng TV. Kaya lang yung ikot-ikot. Di ba sa TV kasi, di ba yung camera gumaganon siya, gumaganon siya, na nahihilo ako kahit na gustong-gusto kong manood. Kasi nanonood ako ng Showtime. Nahihilo ako, hindi ko natatapos yung pinapanood ko. Gustong-gusto ko pa man din yung Little Miss Theo at saka yung, ano, yung Tawag ng Tanghalan. Yun ang gusto kong pinapanood sa Showtime. Kaso, hindi ako makatapos. Hilong-hilo ako. Kaya ang nangyayari, nakahiga ako maghapon, guys. Kahit na gustong-gusto kong mag-vlog, ang dami kong gustong gawin, hindi ko siya magawa kasi yung pagkahilo ko, grabe. As in, kapag nahilo pa man din ako, sumasabay pa man din yung pagsakit ng tiyan, nasusuka talaga ako. <laughs> Sabi nga sa akin ni Asis, kakaiba ka ngayon. Sabi ko, oo, ibang-iba talaga ako ngayon. Kaya yun, at saka ano, yung sa pagtulog ko sa hapon, dati hindi ako nakakatulog. Ngayon naman, panay-panay tulog ko. Nakahiga ako, idlip-idlip talaga ako sa hapon, guys. Grabe.
Yung papasok si Asher, no, tapos kakain kami ng mga 11:30, 12 o'clock. After nun, nakahiga na ako. Tapos idlip-idlip gigising, tapos iidlip na naman, dadating si Asher. Tapos hihiga ulit ako, hinahayaan ko siyang nagkakalat ng mga laruan niya dito para lang makatulog ako. <laughs> Kaya minsan ang assignment ni Asher nagagawa namin sa umaga na. Ganun. Kaya tignan niyo, magang-maga yung mukha ko. <laughs> Magang-maga yung mukha ko. Natutulog ako sa maghapon. Idlip-idlip. Tutulog ako siguro mga 30 minutes nagigising. Tapos mamaya iidlip na naman ako. Ganun ako, guys. Nagmumukha talaga akong tamad. Tamad, literal na tamad. Wala akong nagagawa. Kahit na yung sa isip ko, ang dami kong gustong gawin. Hindi ko siya nagagawa kasi yung katawan ko ayaw, ano, ayaw kumilos. Gusto ko talaga, gusto ng katawan ko yung nakahiga, ganyan. Lalo kapag yung ganun na nahilo na ako, grabe ang hirap. <laughs> Pero at least, ganun lang yung nararamdaman ko na ngayon. Hindi kagaya dati na sobrang sama ng pakiramdam ko talaga. At least ngayon, ito lang yung nararamdaman ko, yung pagkahilo ko, tapos yung pagkatamad ng katawan ko na ayaw kumilos. Feeling ko nga pumayat ako eh, kaya, kasi nakikita ko minsan lumulubog yung ganito ko. Ayan no, lubog siya. Feeling ko payat ako, pero hindi naman, hindi ako pumayat, guys. Ano ako? Hindi naman ako matakaw kumain kasi hindi ako masyadong nagkakakain. Kakain lang ako ng kanin, tapos sa bandang hapon kami ni Asher kakain ng tinapay, tapos sa gabi. Ganon, hindi kagaya dati na panay ang kutkot, hindi. Hindi ako pwedeng masyadong mabusog, sumasakit ang tiyan ko. Tapos eto, ngayon sa umaga, ayan, nag-vacuum-vacuum ako, nag-dusting-dusting ako kasi nga maaga kami nagising na siya. Naglinis ako, ay naglalaba ako. Mamaya, kapag yung masyadong ikot-ikot na ako mamaya, ayan na, simulan na naman ako ng aking pagkahilo. Ewan ba? Ay, kagigising lang, inaantok na naman. <laughs> Di pa ako nakakagawa ng tea, hindi pa ako nakapagluto ng ano, ng oatmeal. Kakain ako ng konti sa umaga para hindi sumakit yung tiyan ko. Alam mo yung sakit kasi ng tiyan na parang nagugutom ka na hindi mo maintindihan. Kaya minsan nagkakakain ako ng oatmeal, tinapay, ganyan, na may jam. <laughs> So, ayan guys, magpapakiskis kami ng dalawang sako. Kasi magdadasay at kailangan dalhin to kasi kapag dasay, matagal na hindi sila mag-open o di kaya tambak sila ng igigiling. Kasi baka, yan, sinulatan niya ng sarili niya pangalan, <laughs> Asher Daray. Ngayon, baka maubusan kami ng bigas kasi yung nilinis nung nakaraan, eksaktong isang container yon. Eh baka hindi umabot after Dasay Tihar.
Matagal na hindi sila mag-open or matatambakan sila. Kaya dalawa ang ipapagiling ni Asis. At kagaya nakikita nyo guys, oh.
Mommy, I want to write
Your name. Tambak, oh. Nakasalang pa yung bedsheet namin ni Asher. Ito yung bedsheet ni Asis. Kaantay pa. La, sinulatan niya na lahat ng ano.
R.
Oh. Daray. Sinulatan niya na lahat ng pangalan niya. D A R A.
A A I.
Okay. Enough na, Asher Daray. You will fall down. Get down, get down.
A fat cat. A what's that?
Don't be like that. Read na.
Fat cat on a
Come on.
Mm. Mm. Mm.
Again, how can you read this?
Mat. A fat cat. Four and a rat sun Sat on a A.
And sat. How can you read at?
Mat.
Okay, very good.
A rat.
R, how can you read r and?
Run. Four and four.
Very good. See, Papa, he can read this one. Very good. Bali, nandito kami sa grocery, guys, kasi naghahanap ako ng pang ano, pang pansit. Wala sila. Kumuha ako ng peanut butter kasi wala na kaming jam. And yung agahan namin ni Asher, ito, yung muesli. Ayan, yung magiging agahan namin. Hindi muna kami mag-oatmeal kasi palagi kaming oatmeal. Ay, yes, Papa. Oy.
5 liter?
Oh, kailangan pala namin ng oil.
Small one.
Small, small, small.
Small one.
Palagi kaming oatmeal. Nagsasawa na rin si Asher.
I want two, two.
One only. One only, anak ko. Wala sila nung Sa Batbatini meron kaso ang layo.
Not big one.
Which one? This one?
Gusto ko pa man din ng pansit. Gusto ko kumain ng pansit.
Or this one?
No, anak, it's the same, the small one.
Is the same.
Gusto ko talaga ng ano, pansit. Pero wala.
Is the same, ke?
Wala silang bihon dito.
Not see here is the same. Look, look,
Ah, meron silang milk, Horlicks.
look. Is the same.
Ano nakalagay? DHL for brain development. Significant. Mother's Plus. Ah, milk. Milk pala to. Women's Plus. Pang energy.
What is this? Black seed.
Ano, chia seeds. Chia pala, chia seeds. 450. Ang mahal oh, 450 yung ano, squash seeds. Meron din sila nito. Wala, ano na, kakainin mo na lang.
Mommy, Mommy, you hold this one.
Okay, anak ko. Wala man pansit.
You want this one cookies? Namkeen.
Are you sure that one, Papa, clean? If this one product from India, for sure that one dirty.
Nepal. Let's see.
Eh, alam niyo naman ang product sa India.
Oy.
<laughs>
Oi. You want this one?
Ah, wala sila. Tingnan niyo ah. Ito naman ano siya, sotanghon. Ay, anong tawag nito? Maliliit ba? Ito naman, ano kasi, yes, ano siya, alam niyo, yan yung sa Middle East na ano, yung niluluto siya, parang pinakakanin ng mga Arabo.
Get the milk.
Oh, roasted vermicelli. Wala talaga sila yung bihon talaga na. <sighs> Bibili tayo ng mga nuts. Ay, nako. Ano to? Wala, iba din to. Wala akong mahanap eh. Hi guys, so ayan, nandito na kami sa bahay at nailigpit ko na yung mga pinamili namin. Wala man pansit. Sabi ko kay Asis, puta ng bat-bat. <laughs> Kaya lang busy si Asis, gawa nga nung sa football. May iniahatid siya doon na dalawang Katao, nagtitinda sila ng panipuri, chatpat, roti. Doon, inihahatid ni Asis. Dalawa daw kasi maglalaro ngayon kaya maaga. 12:30 inihatid ni Asis doon. And nandun si Asis mag-a-assist kasi inaanuhan nila si Asis na hindi na, kasi 'di ba yung organizer nung sa football tournament na yan ay dito yung sa club namin, yung Hamro, Ramkula Hamro Club, yung club nila Asis. Eh, inaano nila si Asis na hindi daw natulong. Sabi ko naman, ipaliwanag mo, Asis, na may pamilya ka, may trabaho ka, may mga passenger na tumatawag sa'yo. Kailangan hindi ka pwedeng mag full time na maupo doon para mag-assist ba? Eh, ang dami din naman eh. Sabi ko, sa dami din naman na mag-a-assist doon, bakit hinahanapan ka nila ng ganyan? Sabi ko, kailangan mo, may pamilya ka na pinapakain. Sabi ko, may trabaho ka, hindi kagaya nila yung mga ibang kabataan dyan, kagaya ng kapatid ni Asis, wala man trabaho. Sila naman yung pwede na mag-assist doon ba, tumulong ba? Kaya yun, nandun na naman si Asis. Mamayang hapon na naman ang uwi niya, mga 6. Gustong sumama ni Asher, kaya lang ang init. Sobrang init, guys. Kahapon, lakas ng ulan. Ngayon naman, sobrang init. Kaya sinamantala ko yung init niya para makapagpatuyo ako ng mga bedsheet kasi nga naglaba tayo. Ayan, so pahinga, pahinga lang ako ng konti. Medyo iba yung ano ng tiyan ko. <laughs> Parang gusto kong ano. And bumili si Asher, ay Asis ng sa tsinelas niya pala. Ayan pa, oh, nandyan pa. At saka yung tinapay ni Asher na donut-donut niya na ano. So yun guys, yun lang yung ating video today. Sana makagawa pa ako ng isa pang video. Sana magtuloy-tuloy. Kaya lang kasi kahit na gusto kong mag-take minsan ng video, yung hilo ko hindi ko maintindihan. Lalo kapag ganitong sobrang sikat ng araw, ganyan, medyo na anuhan din ako. At medyo nanghihina yung katawan ko. Yung katawan ko tamad kumilos minsan. Kahit na gusto kong gumawa ng mga bagay-bagay, pero yung mismong katawan ko mismo yung nagsasabi na ayaw. <laughs> Gusto ko lang talaga minsan humilata at umidlip. Tamad, tamad talaga, literal na tamad talaga ako ngayon, guys. Hindi ako nakakagawa ng mga bagay-bagay na gusto ko. But anyways, thank you, thank you sa suporta. And i-end ko na yung aking video. Thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.